Nag-iingay ngayon ang social media matapos mapansin ng netizens ang tila pag-iwas ni Catriona Gray kay Moira Dela Torre sa isang event sa Makati City. Kasabay nito, kumakalat din ang mga video ng closeness nina Sam Milby at Moira, dahilan para maghinala ang ilang netizens na baka may bagong ugnayan na namamagitan sa kanila. “Pinagpalit mo nga si Cat na halos nsa kanya na lahat.” – komento ng isang netizen. “Kaya pala hindi pinansin ni Cat si Moira kasi close sila ni Sam Milby,” hinala ng isa pang fan. May katotohanan nga ba ang haka-hakang ito? O simpleng pagkakaibigan lang ang namamagitan sa dalawa? Inamin din ni Moira sa isang vlog ni Toni Gonzaga na nagsisimula pa lang siya bilang singer ay nakitira siya sa condo ni Sam. Samantala, noong kasagsagan ng hiwalayan ni Moira at ng mister na si Jason Hernandez, sinabi ni Sam na “kuya siya ng una at very protective siya rito.” Parehong dumalo sina Catriona Gray at Moira Dela Torre sa isang event sa Makati. Habang pumapasok sa stage, binati ni Catriona ang iba pang personalidad sa entablado. Ngunit pagdating kay Moira, tila natigilan si Catriona at hindi ito binso. Katabi ni Moira ang veteran actress na si Maricel Soriano, na siya namang hinawakan ni Catriona bilang pagbati. Ang tila hindi pagbatian ng dalawa ay agad napansin ng mga netizens at naging usap-usapan sa TikTok. Marami ang nagsabi na maaaring may tensyon sa pagitan ng dalawang babae, lalo na't may mga kumakalat na balitang mas lumalapit ngayon si Sam Milby kay Moira. Matagal nang magkaibigan sina Sam Milby at Moira Dela Torre. Noong twenty twenty-three, nag-share si Moira sa Instagram stories ng ilang candid shots ni Sam, na tila patunay ng kanilang pagiging malapit. Madalas raw mag-random call si Sam kay Moira upang kumustahin ito. Ibinahagi rin ni Moira na natuto siyang alagaan ang bahay dahil kay Sam. "My kuya keeps a tidy home. The first time we fought was when I ate jolly spaghetti on his white couch," Moira Dela Torre. May isang litrato ring ibinahagi si Moira kung saan nakawaki face si Sam sa kanilang video call. Dahil dito, hindi napigilan ng ilang netizens ang magtanong, may espesyal na ugnayan na ba ang dalawa? Ang biglaang pag-usbong ng usapin tungkol sa Sam Milby Moira Dela Torre closeness ay nagdulot ng matinding espekulasyon sa mundo ng showbiz. Ang tila hindi pagbatian nina Catriona at Moira ay nagbigay ng bagong kulay sa usapan. Mas lumalalim ang closeness nina Sam at Moira na siyang nagbibigay ng intriga. Wala pang kumpirmasyon mula sa tatlong personalidad, ngunit patuloy itong pinag-uusapan sa social media. Habang hindi pa malinaw ang tunay na estado ng relasyon ng tatlo, isang bagay ang tiyak, maraming fans ang nakaabang sa susunod na kabanata ng kontrobersyang ito. Nag-iingay ngayon ang social media matapos mapansin ng netizens ang tila pag-iwas ni Catriona Gray kay Moira Dela Torre sa isang event sa Makati City.
Kasabay nito, kumakalat din ang mga video ng closeness nina Sam Milby at Moira, dahilan para maghinala ang ilang netizens na baka may bagong ugnayan na namamagitan sa kanila. “Pinagpalit mo nga si Cat na halos nsa kanya na lahat.” – komento ng isang netizen. “Kaya pala hindi pinansin ni Kat si Moira kasi close sila ni Sam Milby,” hinala ng isa pang fan. May katotohanan nga ba ang haka-hakang ito? O simpleng pagkakaibigan lang ang namamagitan sa dalawa? Inamin din ni Moira sa isang vlog ni Toni Gonzaga na nagsisimula pa lang siya bilang singer ay nakitira siya sa condo ni Sam. Samantala, noong kasagsagan ng hiwalayan ni Moira at ng mister na si Jason Hernandez, sinabi ni Sam na “kuya siya ng una at very protective siya rito.” Parehong dumalo sina Catriona Gray at Moira Dela Torre sa isang event sa Makati. Habang pumapasok sa stage, binati ni Catriona ang iba pang personalidad sa entablado. Ngunit pagdating kay Moira, tila natigilan si Catriona at hindi ito binso. Katabi ni Moira ang veteran actress na si Maricel Soriano, na siya namang hinawakan ni Catriona bilang pagbati. Ang tila hindi pagbatian ng dalawa ay agad napansin ng mga netizens at naging usap-usapan sa TikTok. Marami ang nagsabi na maaaring may tensyon sa pagitan ng dalawang babae, lalo na't may mga kumakalat na balitang mas lumalapit ngayon si Sam Milby kay Moira. Matagal nang magkaibigan sina Sam Milby at Moira Dela Torre. Noong twenty twenty-three, nag-share si Moira sa Instagram stories ng ilang candid shots ni Sam, na tila patunay ng kanilang pagiging malapit. Madalas raw mag-random call si Sam kay Moira upang kumustahin ito. Ibinahagi rin ni Moira na natuto siyang alagaan ang bahay dahil kay Sam. "My kuya keeps a tidy home. The first time we fought was when I ate jolly spaghetti on his white couch," Moira Dela Torre. May isang litrato ring ibinahagi si Moira kung saan nakawaki face si Sam sa kanilang video call. Dahil dito, hindi napigilan ng ilang netizens ang magtanong, may espesyal na ugnayan na ba ang dalawa? Ang biglaang pag-usbong ng usapin tungkol sa Sam Milby Moira Dela Torre closeness ay nagdulot ng matinding espekulasyon sa mundo ng showbiz. Ang tila hindi pagbatian nina Catriona at Moira ay nagbigay ng bagong kulay sa usapan. Mas lumalalim ang closeness nina Sam at Moira na siyang nagbibigay ng intriga. Wala pang kumpirmasyon mula sa tatlong personalidad, ngunit patuloy itong pinag-uusapan sa social media. Habang hindi pa malinaw ang tunay na estado ng relasyon ng tatlo, isang bagay ang tiyak, maraming fans ang nakaabang sa susunod na kabanata ng kontrobersyang ito.